Hapon po. Magandang hapon, Talibon. Magandang hapon, Second District ng Bohol. Masayang masaya po ako nakabalik ako dito. Yung huli ko pong pagpunta ay 2016 pa. Kaya maraming maraming salamat. Bago po ako magpatuloy, pagbigay galang po sa ating minamahal na Mayor, Mayor Janet, maraming salamat. Kay Vice Mayor, ABC President, lahat ng councilors, yung mga barangay officials na nandito, Mayor Judith ng Trinidad, ang ating po mga board members na kasama ngayong hapon, si Board Member Jerry, Board Member Franz, si Board Member Tuting, maraming salamat po. Yung ating pong mga representatives galing sa iba't ibang munisipyo ng 2nd District, maraming salamat sa inyo. At ang aking pong malaking pagpapasalamat kay Ma'am Lirio Du, ang ating pong RPC Talibon Head. Alam ko po na puyat kayo at siguro hindi na kayo natutulog, mag-asikaso lang. Kaya maraming salamat po, ma'am. Yung ating pong mga main organizers, ang Talibognon for Leni. Maraming maraming salamat sa inyo. Alam niyo po, matagal ko nang gustong bumalik dito. Bumagyo ng December 16, di ba? Bumagyo ng December 16, December 17 po nandito ako sa Bohol. Ito po yung pinakaunang lugar na nabisita ko after Typhoon Odette. Ayun, sina BM Franz kasama ko. Gusto ko na pong pumunta dito sa Talibon dahil launch po namin yung aming anti-poverty program. Ang pangalan po nun, Angat Buhay. Yung Angat Buhay, ang tinarget po namin yung pinakamahihirap na mga lugar dito sa Pilipinas. At kahit po wala kaming masyadong pera, marami kaming natulungan dahil inasikaso po namin yung aming opisina. Pag sinabi ko pong inasikaso namin yung aming opisina, sinubukan namin ipakita sa tao na katiwa-tiwala kami. Inayos po namin na maging mahusay po yung aming mga staff. Inasikaso po namin na yung record namin maging maayos. Pag first year po ng aking vice presidency, nag-apply po kami ng ISO certification at taon-taon nakukuha namin yon. Inayos po namin yung mga proseso namin para maging malinis. Kaya mula po 2018, taon-taon, nakukuha po namin yung pinakamataas na COA audit rating. Pagpapakita Pagpapakita po na maayos yung proseso at walang perang napupunta sa korupsyon. At bakit ko po ito sinasabi sa inyo ngayon? Sinasabi ko po ito sa inyo ngayon, hindi po ako nahihiyang bumalik at humingi na naman ng tulong dahil ginawa ko po yung mga pangako ko 6 na taon ang nakakaraan. Pero ngayon, kung dati po tinulungan niyo ko, wala pa akong ebidensya na paghuhusayan ko yung trabaho namin. Ngayon po bumabalik ako, meron na ako sa inyong ipapakita na ito yung ginawa kong trabaho, ginawa namin to the best of our ability yung aming trabaho, at ipapakita po namin sa inyo na pag tinulungan niyo ko maging pangulo, ito yung klase ng pamamahala na pwede niyong asahan galing sa amin. At ito po yung klaseng pamamahala na matapat yung gobyerno, kaya po sinasabi namin, gobyernong tapat, angat buhay lahat. Dahil pag ang gobyerno po matapat, gustong sabihin ito, mga lingkod bayan na matitino at mahuhusay. Sina BM Franz po, sina BM Jerry, kilala po ako, sina Mayor, na ako po wala sa aking politika, wala sa aking kulay. Pag ako umupo na, hindi ko na tinitingnan kung anong partido mo. Basta nangangailangan ka ng tulong, magseserbisyo ako sa iyo. Dahil sa akin pong palagay, nakakasira yung sobrang grabe ng politika sa atin lahat. Napakarami naman po nating mga lingkod bayan na maayos. Pag nagsama-sama yung mga maayos na lingkod bayan, napakaraming pagbabago ang pwedeng asahan sa atin lahat. At eto po, inuulit-ulit ko ito sa inyo. Halimbawa po dito sa Bohol, kakaupo ko lang po. Meron na kami mga proyekto sa Maribojoc, sa Kasapanglao. May tinutulungan po kami mga mangingisda doon. Yung livelihood programs para sa mga kababaihan, tuloy-tuloy yon. Yung ating pong mga tulong sa tourism sector, tuloy-tuloy hanggang nag-pandemic. Pero nung nag-pandemic na po, patuloy yung ating pagtulong. Halos karamihan sa mga medical institutions dito po sa Bohol, pinapadalhan natin ng mga PPE sets, ng mga medical supplies, at kung ano-ano pang mga tulong. In fact, kahit po kakaunti ng pera ng aming opisina, naglagay po kami ng 9 million pesos sa dalawang ospital dito po sa Bohol. Isa sa Tagbilaran at isa sa Ubay, para siguruhin na yung mga nangangailangan ng medical assistance, hindi na kailangan pumunta sa opisina namin, diretso na sila sa ospital para matulungan na sila doon. Sinasabi ko po ito sa inyo Dahil maraming mga kandidato, mga national government o mga national candidates, pupunta dito sa Bohol para ligawan kayo. Marami pong mga kandidatong nasyonal, pag maliit yung bayan, konti yung botante, hindi na pupuntahan. Ang pinupuntahan na lang yung mga malalaki. Pero ako po, kahit maliliit na bayan, sinusubukan kong puntahan ang kaya kong puntahan. Dahil po ang mensaheng gusto nating ipaabot, pantay-pantay ang pagtingin natin sa lahat. Maliit ka man, malaki ka man, papansinin ka ng ating pamahalaan. Ang ating pong mensahe, hindi yung numero ng botante, yung magiging basehan ng ating pagbisita. Pero lalo kang malayo, lalo kang nangangailangan, lalong nandyan yung pamahalaan para sa'yo. Kaya ito po, yung sinasabi ko sa inyo, pupunta yung mga national government officials, marami yung magsasabi, mahal ko kayo, mahal ko yung Bohol, pero siguro po ang kailangan natin sa kanilang itanong, nung dumadaan kami sa kahirapan, nasaan kayo? Madali lang pong magsabi na mahal ko kayo. Madali lang pong magsabi na aasikasuhin ko kayo. Pero sana hindi tayo basta-basta naniniwala. Dahil tayo, karamihan sa atin, wala nang paniniwala sa nasyonal kasi sasabihin natin, ang daming pangako, hindi naman nagbabago yung buhay namin. Pero kailangan po natin maintindihan na yung kapangyarihan nasa bawat isa sa atin. Dapat po ang eleksyon, hindi natin sinasayang yung pagkakataon na makapili tayo ng opisyal na palagay natin dadamayan tayo lalo na sa oras ng kagipitan. Mahirap po na nakikita natin ang opisyal pag eleksyon lamang. Maraming mga ganon na naiisipan lang tayong bisitahin pag eleksyon. Kaya ko po kinikwento yung marami naming programa dito sa Bohol dahil kahit po napakalaki ng Pilipinas, kakaunti yung resources ng aming opisina, hindi po natin kayo nakakalimutan, tuloy-tuloy yung ating tulong. Ang akin pong pangako sa inyo, kung ano yung pinakita ko na klase ng serbisyo sa Office of the Vice President, mas lalo pa yung aasahan ninyo pag nabigyan ako ng pagkakataon mamuno ng ating bansa. Mas bibigyan.
Mas bibigyan po natin ng pansin yung malalayo, mas bibigyan natin ng pansin yung maliliit, dahil ito yung mga lugar na matagal ng panahon na papag-iwanan. Galing din po ako sa isang lugar na bagyuhin. Galing po ako sa Bicol, na yung lugar po namin hindi makabuelo yung aming mga magsasaka. Dahil magtatanim sila, babagyuhin yung kanilang pananim. Pero kadalasan napapag-iwanan kami dahil maliit din yung aming lugar. Kaya alam ko po kung gaano kaimportante na kaming mga lingkod bayan, na, lalo na po yung mga national government officials, kailangan masipag kaming magbisita. Dahil kung hindi kami nagbibisita, naghihintay lang kami sa mga report, hindi namin mararamdaman kung ano yung kahirapan na napapagdaanan ninyo. Noong December 28 po, bumalik ako dito sa Bohol. Pasensya na, Mayor, hindi ako natuloy sa Talibon. Natuloy lang po ako sa Tubigon. Tubigon. Natuloy lang ako sa Tubigon. Dahil po nagmamadali kami, galing po kami sa Surigao, galing kami sa Dinagat, tapos dumaan kami dito sa Bohol. Isang lugar lang yun napuntahan ko. Pero siniguro ko po na kahit hindi ako nakapunta, na nakarating dito sa inyo yung tulong namin. Kaya maraming maraming salamat po. Gusto ko po magpasalamat sa lahat ng tumulong sa aming team. Kasi po yung aming team, konti lang naman, pero yung mga taga dito po mismo sa inyo yung tumulong. Para siguruhin, kayo ba yon? Para siguruhin na kayo ba yung nakasama ko sa Tubigon? Meron ako mga nakasamang mga kabataan sa Tubigon. Kayo ba yon? Nagpapasalamat ako sa lahat na tulong. Saka po, nagpapasalamat po ako sa tulong ng RPC, sa tulong po ng lahat na volunteers. Alam ko po na mula nung nag-announce ako, ang dami nyo nang ginagawa para po tulungan tayo sa kampanya. Ito po, Mayor, ikukwento ko po sa inyo yung ating mga board members. Mula po nung nag-file ako ng Certificate of Candidacy, kakaiba po yung nakikita namin na kampanyang nangyayari. Ewan ko kung napansin nyo yun. Hindi ito yung dati. Hindi ito yung dati ng kampanya na yung lahat na activities nang gagaling sa campaign headquarters. Ito po, mga volunteers ang nangunguna. Mga volunteers ang nag-uumpisa. Kahit po wala pa kami, hindi pa kami pumupunta, yung mga volunteers ang sisipag na.
Kaya po sa mga rally, pag sinasabihan po kami bayaran yung mga nag-a-attend, sumasama yung aking loob. Kasi sinasabi ko po na hindi lang na hindi bayaran yung volunteers, pero abonado pa. Ang dami niyong ginagawa na kahit wala kami, ginagawa niyo na para makatulong. Ano po yung mensaheng pinapakita? Ang mensaheng pinapakita, yung pagmamahal niyo sa bayan talaga yung pinapakita niyo. Na kahit nagsasakripisyo kayo, nagpapagod kayo, napupuyat kayo, nagagastusan kayo, laban pa din ang laban dahil alam nyo ang pinaglalaban para sa ating bayan. Kayo, may rally sa Tagbilaran, baka ewan ko lang kung makapunta pa kayo kasi malayo. Pero kaya po kami nagsadya dito para kahit hindi kayo makapunta ay kahit papano nakasama namin kayo, kahit mabilis lang yung panahon. Ang akin po ulit na pasasalamat sa lahat na volunteers, kay Mayor Janet, kay Mayor Judith, sa atin po mga BM, sa lahat pong tulong na binibigay sa atin lahat. Ang dasal ko po na pag nakabalik ako, sana victory party na. Pero mangyayari lang yon, mangyayari lang po yon pag tinulungan niyo po kami. Kaya sana po, sama-sama po tayo sa laban na to. Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat.
Ayan, mga kakampink, ladies and gentlemen, Vice President Leni Robredo.
Ang ating susunod na Pangulo
Maraming, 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 maraming salamat po sa pagdalaw at pagbisita dito po sa ating bayan ng Talisay.